Grabe to, oh. Manuel L. Quezon High School, dikit na dikit na siya sa ano, NLEX, SLEX. Yun, oh. Meron na mga kabayan, oh, nag-uumpisa na maglagay ng pader. Yun, dumadaan tayo sa ano, sa ilalim, oh. Pero pagdating doon, meron ng ano, may harang. Diba ganito yung ano, yung ilalim ng Ramon Magsaysay Bridge dati. Ano? Yan, magandang araw po ulit sa inyo. At January 7 na ngayon, 2024. Lapit tayo ng NLEX SLEX Connector Road dito sa Dimasalang Bridge, sa Dimasalang Road, sa Santa Cruz, Maynila. Tingnan natin dito. Yan, ganito pa rin halos. Ito yung mga may ginibang bahay. Yan. Pati doon sa kabila, marami din ginibang mga bahay. Malapit sa Riles. Wala pa rin halos pagbabago. Wala pa rin kalsada. May mga bahay pa doon, no? Iba rin yung mga yan pag ginawa na yung PNR, NSCR. Nandun ang El Rivera Street. Yan. Gusto ko sana dito lang maglakad. Pero wala, merong harang. Yan, yung mga ginagawang mga poste ng ilaw. Ang daming inilagay mga kabayan. Grabe. Dito naman yung mga poste ng ilaw, mga nasa 6 meters ang pagitan. Ayan. Dito tayo magdaan. Dito sa bike trail. Ah, may ginibang bahay dito. Natatayuan na yan ng bagong bahay.
Yeah. Teka, parang may harang. Ah, hindi. Ah, dito may ano na pala. May pader na, oh. Yun, oh. Meron na mga kabayan, oh. Nag-uumpisa na maglagay ng pader. Yan, dito tayo sa bike trail. Dami pang mga ano, matibag na ano, na semento, pader. Yan. Hindi pa rin pwedeng madaanan tong ilalim. Pero may mga ano, mga street dwellers. Yan. May harang pa dun, ah. Ah, may nagbubutas dito, oh. Yan, oh. Ayan, may mga ano na, graffiti na. Gilid ng Dimasalang Bridge. Ayun, dumadaan tayo sa ano, sa ilalim, oh. Pero pagdating doon, meron ng ano, may harang. Kaya hanggang dito lang tayo. Yan.
May pader na rin pala sa ilalim ng tulay.
Diba ganito yung ano, yung ilalim ng Ramon Magsaysay Bridge dati. Ano, kahawig. Yan, may mga bahay dati dyan, mga kabayan, no? Magkabila rin. Tara. Sigurado to. Ang dami mga street dwellers dati. Ah, bandang dito. Naglalagay ng pader. Yan.
Yung ginagawang pader. At ayan, hindi Masalang Bridge. Meron na ring mga vandal, graffiti. At ito yung riles. Yan. Riles. Ang dumi ng riles. Baka maputik. May mga bahay dati dito. May bahay at mga informal settlers. At merong kalsada. Nawala na yung kalsada. Natabunan na ng mga lupa. Mga natibag. Yan. Yung mga bahay dati dyan. Ito, wasak pa oh. Ah. May mga informal settlers pa oh. Kaliwa oh. Dami pa dun oh. Sa kaliwa. Mga ano pa dito, mga magulo. New Antipolo Street. Yan. Isa pang bike trail. Parang buong ano nga bike trail. Kahabaan nito. Papunta ang El Rivera. Naging ano na. Naging bike trail. Ah, may ano, party. Ito na oh. El Rivera na to oh. Oh, yun oh.
Ito yung gilid ng poste. Yan. Meron ding maliit na ano dito, Lagusnilad. Kaya ba? Wasak-wasak ang crossing. Eto na. Ah, doon oh, merong ano, teka. Tingnan natin dito. Ayun. Naglalagay ng ano mga kabayan, ng padera. Ito, sa tapat ng Felix Huertas. Ayan, tingnan natin. Ayan. Ganito dito. Oh. Ito na yung ano, yung Blumentritt Station. Oh. Daming basura sa gilid. Informal settler. Tara, tuloy tayo hanggang doon sa Rizal Avenue. Ayun, naglilinis dito. Ito na oh. Ayan na mga kabayan ng ano, Blumentritt Station. Malapit siya sa Oroquieta Road. Daming mga nakapark. At ito na, Rizal Avenue na to. Novaliches, Rizal Avenue via A. Bonifacio. Modern Jeep, mga kabayan. Ayan na. Wasak-wasak na naman yung ano dito. Gilid. Dito, magulo. Dura na naman. Ayan. Ito. Blumentritt Station. Kaguluhan dito.
Bahala sa buhay mo dito. Ayan ang modern jeep na bayan. Novaliches Bayan. So, dito na tayo. Grabe to, oh. Manuel L. Quezon High School, dikit na dikit na siya sa ano, NLEX, SLEX. Walang traffic light. Aguluhan dito mga kabayan. McDonald's. McDonald's pala saka Pure Gold, oh, Blumentritt. Ito pwede na. Ito dumaan. Pero dito tayo. Blumentritt Station, oh.
Dami mga vendors dito sa LRT1 Blumentritt Station. Napakalapit pa ng mga bahay sa Riles mga kabayan, no?
Teka. Kaya. Ah, hindi. <laughs> May ano pala. Ito na, oh. Hindi tayo makakadaan doon para may ano, merong gap. Dito na lang tayo sa Old Antipolo Street. Yan. Pagdating dito parang Banawe. Para tayo nasa Banawe, Quezon City.